Ka Ernie, hinahangaan ko katatagan ng iyong loob sa pasya mong yan.
Maraming salamat, Ka Erning. At binigyan mo ng halaga ang mga sinabi ko sa iyo. Umasa ka na mula ngayon ay nasa ilalim ka ng Witness Protection Program ng ating pamahalaan.
Maraming salamat po, Kapitan Ortega.
Ka Ernie, binabati ka namin.
Congratulations.
Salamat po.
Kami Tring.
<laughs> Nakalaya ka na rin, tol! Di ba? Martin! Martin! Bungo! Matindi ginawa sa akin ni Bungo. Hinuli at pinakulong niya si Martin. Pagkatapos nilagot pa niya, hindi ko siya lulubayan. Siya at lahat ng nakadikit sa kanya, babae man o lalaki. Uubusin ko.
Lando, hindi madaling lapitan si Bungo. Maraming nakabakod sa kanya. Plano ang kailangan sa bawat gagawin natin.
Kinakapatid ko si Martin. Dapat natin tapatan si Bungo. Pero tama si Mumbai.
Huwag niyo akong turuan ang dapat kong gawin. Bago niyo pa naisipan yan. Naiprograma ko na sa utak ko yan. Dalawa na ngayon ang mahalaga sa buhay ko. Ang magkamal ng limpak-limpak na salapi. At ang kamatayan ni Bungo!
At ease.
The subject is now here ready to face a formal interrogation.
Good. Totoo ba, Ka Ernie, na kayo ang kusang humiling ng formal na pag-uusap na ito nang walang bahid ng pananakot mula kanino man?
Opo, Koronel. At gusto ko rin po magbalik loob at yakapin ang bagong programa ng gobyerno.
Ano naman ang nagbunsod sa'yo para gawin yon?
Nung ako po'y mabihag, nung huling engkwentro namin ni Captain Ortega, ako po'y nasugatan na muntik ko nang ikamatay. Si Captain Ortega po ang nagdala sa akin sa ospital at nagpagamot.
At siya rin po ang nagbukas sa aking isipan sa mga maling paniniwala.
Ano naman ang sinasabi mong maling paniniwala?
Ang isinubo po sa aming mga doktrina ng komunismo nitong mga huling araw ay taliwas na sa katotohanan. Gusto ko na po magbagong buhay at makipagtulungan sa pamahalaang Pilipinas.
Ka Ernie, hinahangaan ko katatagan ng iyong loob sa pasya mong yan.
Maraming salamat ka, Erning. At binigyan mo ng halaga ang mga sinabi ko sa iyo. Umasa ka na mula ngayon ay nasa ilalim ka ng Witness Protection Program ng ating pamahalaan.
Maraming salamat po, Kapitan Ortega.
Ka Ernie, binabati ka namin.
Congratulations. Salamat po.
Kami Tring.
Salamat. Si Ka Victor.
Sa loob.
Mukhang napatagal ang pagdating mo, Ka Freddy.
Nagkaroon lang po ng konting aberya, Ka Victor. Nag-iingat lang po kami sa pagparito.
Nadala mo ba ang dapat makarating sa akin?
Opo, Ka Victor. Ito po. Meron pong tagubilin dyan sa loob ng sobre.
Mayroong tagubilin dito na hindi muna tayo kikilos ngayon. At mainit na mainit pa ang lahat ng media sa nangyari sa Zambales. Maghihintay muna tayo kung kailan tayo dapat na kumilos. Anong balita sa anak ko?
Maayos naman po ang lagay ni Marisa. Wala po kayong dapat alalahanin. Hindi ko siya pababayaan.